Matagumpay ang concert ng SB19 simula at wakas sa North American Edition. Ito nga, kaliwat kanan, sunod-sunod ang tatlong mention at content ng SB19 sa isang pinakamalalaking tatlong periodiko at publication online. Ito nga sa The National, pasok sa top 20 ang publication ng SB19 na sila mag-concert sa Dubai Coca-Cola Arena. Next naman sa My Metro, pasok na pasok ang SB19 sa kanilang content at pagka-mention na P-pop industry, the king of P-pop ang SB19. Their entertainment value is equal and worthy of being on par with other influential pop culture wave. At ito naman sa Korea Post, mention din, na mention din at na content ang SB19. Laman din ng articles na sold out ang pinakamalaking indoor area, indoor venue ng concert ng SB19, of course.